Morning, ito po ang, ang pandayan po dito sa amin, dito sa Barangay Larion Bajo, Tuguegarao, Cagayan. Ayan po, mga apo ko po yan. Ayan na po. Ah, ayan, ang ma- ganyan po ang gawain ng mga gumagawa ng panda, ng ano, ng, ano, ano? Asa, ni awanan, awan niyo pagkaguyudan?
Blower. Mga utol. Kaya na oh.
Ayan di blower, ay datan?
Hindi, babagyo din naman po.
Ah, yan po, yan po ang ginagawa doon sa pandayan. Double intention po kasi pag nagsalang na po sila ng kanin, doon na sa taas. Kaya kung minsan dito kami nagluluto ng mainit na tubig. Ayan. Tingnan nyo po guys. Ayan. Mm. Ganyan po, ayan. Ayan po ang gawain dito. Gumagawa ng mga bolos. Ah, gumagawa ng mga itak, panabas, hunting knife. Andyan po. Lahat po yan. Awan ti finished product yaw?
Wah, nag-delivery mang.
Ha?
Eh, delivery mang.
Eh, deliver yan?
Eh, you?
Oh, ayan nga po. Pupunta po, ganyan po. Ayan po ang uling charcoal. Ayan. At ito po ang mga uh, finished product nila. Ayan, dahon pala ang tawag nila dyan. Tapos ito po ay panabas ng, ewan ko kung anong panabas yan. Ayan, yan po ang produkto dito sa amin. Dati po may pandayan kami, pero nung wala na po ang aking asawa, ay pinagbenta na po namin. Thank you. God bless us all.